So, <laughs> mga par, ito yung listahan mga par ng aking bibilhin. Ito. Yun, sobrang daming listahan. Tapos, hindi ko lahat mabibili kasi nga, kulang yung pera ko. Kasi nga, yung pera ko mga par, eh, seven hundred lang. Tapos, ito, sobrang dami. Kaya, bibili tayo ng mga importante nung gamit sa mga bata. Yun lang. So, yun lang guys. So, tara. Let's go. So, ayun mga par, bumili tayo ng oat, na, ano, oatmeal. Oatmeal. Oh. Kasi importante ito mga par sa, ano, sa breastfeeding. Kasi nga breastfeeding yung anak ko mga par, yung asawa ko. So, bili tayo mga par. Ilan ko kung kailan yung magasto ito. Grabe, sobra. <laughs> So, oh, ayun na. So, ayun guys, dito kami sa third floor. So, maghanap kami kung saan yung takore, thermos. So, kami dito sa second floor. Grabe. Tapos, yung pera namin mga par is five hundred na lang. Ay, four hundred. So, iwan ko kung magkano yung thermos sa takore. Ayun na, itong sa bata, sa bata. Tapos, bibili pa ako ng kutsara, yung, yung pambata ba, itong pang six months. Kalahin mo, ito yung mabili natin. So, let's go. So, ay guys, nakakita ko ng kutsara ng bata ito. Sobrang liit pala ng kutsara ng bata mga par. Kalahin mo, sobrang liit. Oh? Sobrang liit talaga. So, sobrang liit talaga. Oh. Mahal. <laughs> Grabe. So, ayun guys. Tapos na yung spoon sa bata. So, thermos naman, thermos. Pastilan. Oh, grabe. Thermos naman yung hanapin namin mga guys. Ha! Grabe. Kay Sano more. Oh. Tayo yung thermos. Thermos. Oh, let's go. So guys, nak nakita namin yung thermos. Grabe, sobrang mahal pala. Mga three hundred, four hundred. Tapos yung ito. Tapos yung pera ko na ano, three hundred na lang. Tapos, three hundred sarado yung bili ng pera ko. Tapos yung presyo ng thermos, three hundred eighty-five, four hundred, five hundred, six hundred. Tapos yung pera ko, konti na lang. So, so yun mga par, naka, nakabili na ako ng thermos. Ito, thermos, ito na. Grabe, sobrang mahal. three hundred eighty-five. Tapos yung pera ko, four hundred plus na lang. So, nanghiram ako ng pera ng aking kaibigan mga par. <laughs> So, let's go mga par, magbayad na tayo. Let's go. So, ayun ba? So, ayun guys, naka, ano, nandito na ako sa aming boarding house. So, yun, ito yung binili ko lahat. Tingnan nyo. Ito, tingnan nyo, binili ko lahat. Yung binili ko lahat, ito, bumili ako ng spoon ng anak ko kasi nga six months na siya. So, kakain na siya ng Cerelac. So, dapat meron kaming ito, Cerelac guys. Ito, one hundred forty yata to binili ko. So, ito. Tapos, bumili ako ng oatmeal. Ito, ito yun sa amin, oatmeal. Tapos, ito, nursery. So, yan. Tapos, bird tray. Tapos, ito naman yung thermos. Yan. Lagayan ng eh, tubig.
So, wala na. Yan na yung lahat yung nabili ko lahat. So, sa halagang one thousand, binili ng gamit, tapos bayad ng utang. Ito yung, ay, ito yung mga pa yung anak ko mga paro. Hello! Ito yung baby ko. Hello! Yan yung baby ko, babae. So, kaya nga ako bumili ng ano, thermos kasi nga uh, kakain na siya. Six months naman siya. So, pwede siya kakain ng Cerelac. So, yun. Kaya bumili ako ng thermos. So, wala na akong pera. So, yun naman. So, ayan guys. Dito rin natapos yung video ko. So, kasi uh, galing pa ako ng trabaho. So, sobrang ano. Tapos, after this, mag-i-edit naman ako ng mga videos. So, ayun. Back to work naman again. So, ayun guys. Ito lang yung uh, first vlog ko and long. So, see you in my next video and please support my daily video and daily life. So, salamat po and God bless. Peace.